Kim Chiu napaiyak ang kaibigan na si KaladKaren sa bridal shower nito. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat kung gaano ka-generous at kabait itong si Kim Chiu, lalong-lalo na pagdating sa kanyang mga mahal sa buhay. At pag sinabi mong mahal sa buhay, syempre kasama dyan ang kanyang mga kaibigan na halos wala ring maipintas sa ugali ni Kim. Hindi naman mapigilan ng bride-to-be na si KaladKaren na maiyak sa naging bridal shower niya. Naiyak kasi ito sa iniregalo ni Kim Chiu sa kanya na ipinadala pa sa kanyang bestie sisi na si Lakam. Ayon nga kay Karen, "Thank you very much, my dearest Sisi Chinita Princess, sa napakabonggang regalo. Tuwang-tuwa ako, lalo na si Luke. I love you very much, Sisi and Ate Kim Chiu." May kasama pa nga itong card at ayon na rin sa caption ni Karen, "Iyak ako ng iyak sa message mo, Sisi. I love you so much. Thank you for our wonderful friendship." At maging ang kabogable na si Vice Ganda ay present din sa nasabing bridal shower. Ayon nga kay Vice, sana maraming makakita at makaalam nitong mga magagandang nangyari sa buhay mo para maraming mga taong makaalam na ito'y posible. Ito'y nangyayari sa maraming tao. Ito ay normal. KaladKaren first got engaged to her non-showbiz British fiancé na si Luke Ritson in 2020. At nag-propose naman ito nung nakaraang July.